So guys, unang araw ng Ramadan, eto, duty ako. Kaso ang problema, kahapon bago mag-Ramadan, umulan ng malakas, di ba? Yung last video ko. Yan, yung pag-ulan niya ng malakas, nakasakay pa ako papuntang Dubai. Ang problema, ngayon, yung maghapong yun na puro ulan, eh bumaha, sobrang bumaha. Kaya eto ngayon, ang resulta, sobrang traffic. Walang bus papuntang Dubai. Siguro kasi maraming kalsada na nag-close dito sa Sharjah, hindi nila pinayagan kasi para talaga siyang ilog, parang naging lawa. So mga close, kagabi, ang layo ng nilakad ko kagabi. Mula Al Qasba hanggang bahay ko. Siguro mga 20 kilometro yun nilakad ko. Tapos lumusot pa ako doon sa parang butas ng karayo, ang liit na butas, nilusutan ko. Kasi kailangan ko lumiban ng kalsada para makaliban. Tinawagan ko yung manager ko, sabi ko hindi na ako makakapasok kasi walang bus papuntang Dubai. Wala talaga, ito na yung baon ko, handa na nga ako papasok. Eh kaso wala eh. Wala talagang sasakyan papuntang Dubai. Tapos sobrang traffic pa niya. Kung makakasakay man ako, late na late na rin ako makakarating. Kasi yung ibang daan, sarado, eh pinag-counterflow ng mga pulis. Kaya hindi magkaintindihan yung mga sasakyan. So paano, ibibideo ko muna kung ano yung sitwasyon dito sa Sharjah. Titingnan ko kung anong makikita natin. Tara. So kita nyo naman, sobrang traffic yan. So doon, may nagka-counterflow doon sa tulay na yun. So kita nyo yung traffic, <laughs> nandito ako sa taas ng tulay. So sobrang traffic talaga. Kanina may nagka-counterflow pa doon sa may tulay, pero ngayon totally sinarado na nila. So uuwi muna ako at magpapalit ako ng damit. Tapos puntahan natin yung ibang lugar dito na baha pa, tsaka traffic. Okay guys, nakapagbihis na ako. So labas tayo ngayon, tingnan natin yung sitwasyon. Ito yung favorite ko, munggo. Munggo bread. Wala pa akong umagahan.
So yan, ngayon lang binuksan na yung linya pataas ng tulay. Siguro driver na lang yung nagbukas. Pero nilagyan ng pulis ng harang pero binuksan nila. So yun. Ewan ko kung ano mangyayari. Pero hinarangan ng pulis yan. Tinanggal lang ng mga driver. Yan, pataas na yan ng tulay. So mula dito kasi, mula apat na linya na kalsada, dito bottleneck na, nagiging isang linya na lang. Kaya traffic, sobrang traffic. Na yung taas na yun, yung pataas ng tulay, may harang ng pulis. Pinagtatanggal siguro ng mga driver kasi naiinip na, sobrang traffic. Ewan ko kung ano mangyayari sa mga yon. Pero kasi sa banda ron, close siya kasi baha. So ewan ko, magta-traffic din niya. Bahala sila sa buhay nila. Ayan, kagulo na. Tapos may mga truck dito, yung mga humihigop na truck, humihigop ng tubig. Mula kahapon, maghapon, hanggang gabi. Siguro overnight, di ko na lang nalaman. Simula nung umuwi ako, kita ko sila humihigop pa rin. Hanggang ngayon yan oh. Mga nakaparada sila, ang dami. Hinihigop nila yung tubig. So kahapon, maghapon, hindi nila kinaya yung ano, paghigop ng tubig. Hanggang ngayon, humihigop <laughs> sila ng tubig. So tingnan natin. So yung mga truck na yan, humihigop yan ng tubig. Ang dami niyan, kagabi. Hanggang doon sa city center. So baha pa din, kaya mababasa tayo. Buti na lang naka-short ako. Lusong, lusong. Ay. Oh, bahang-baha oh, parang ilog. Pero yung lobo nandun pa rin. Tara. Tingnan natin tong subway. Tingnan nyo yung subway na dinadaanan natin before. Ito na yun. Parang swimming pool. Nawala na yung hagdan. Para na siyang swimming pool. <laughs> Wala na yung subway. So wala makakalipad sa kabila. Kasi wala na yung subway. Nilamon na ng tubig yung subway.
Subway siya pero swimming pool. <laughs> Kailan kaya mahihigop ito? May mga truck pa rin na humihigop oh. Humihigop pa rin yung mga truck. Grabe, ang tindi nun. Nawala yung subway, naging swimming pool yung subway. <laughs> Tindi ang baha dito si Sharjah. Lumubog yung subway, naging swimming pool. <laughs> So guys, gutom na ako. Alas 12 na rin naman. So kain muna tayo. Ay nako, unfortunately, sarado yung ating restaurant, nakakainan. <laughs> Kaya uwi na tayo, sa bahay na lang tayo kumain. Hi, so guys, kita nyo naman, kahapon pa yung ulan pero bahang-baha pa rin dito sa Sharjah. Ay. Baha. Uhu. So bahang-baha pa rin dito. Yan, para tayong nasa dagat, lumulubog na yung mga bricks. Patay tayo dyan, paano tayo liliban na ito? Woo. Alright. Baha, para siyang ilog. Naging ilog. Ah. Oh. Dadaan ko. Ay, ilog na siya. Ano po ang baha? Woo, parang nasa Pinas lang ah.
Ah, parang Pilipinas. Baha. OMG. Ano tong dadaanan ko? Wala sanang butas para hindi ako mahulog. Liban tayo. May nakita akong ginagawa doon sa malaking lobo. Woo! Tumirik na ang sasakyan.
Remove filter, remove filter. Remove filter after start.
Welcome to Philippines. <laughs> Welcome to Philippines, Dubai. Ah, alam ko na. Naalala ko na. Kanina, kaya pala sarado yung restaurant na kakainan ko. Naalala ko, Ramadan nga pala. Ngayon yung unang araw ng Ramadan. Kaya sarado sila. Ah, nakalimutan ko. Siguro pwedeng umorder doon pero take out lang. Ayan, nakalimutan ko. Sarado nga pala mga restaurant ngayon kasi Ramadan. Pwede siguro take out. Pero sabi naman nila, balita ko sa mga mall, yung mga food court, open naman yung food court, wala nang harang, tapos nagsaserve ng food with the special permit. Pero dati totally wala, sarado yung mga pagkain o yung sarado lahat ng restaurant totally dati. Tapos nauso yung harang, yung mga food court sa mall, hinaharangan para hindi makita. Pero ngayon totally wala nang harang, pwede na silang kumain sa food court. May mga permit naman yung mga yon. Pero ngayon, kaya pala nung nagtanong ako dun sa restaurant, <laughs> sabi ko kung sarado sila, sarado daw. Ramadan nga pala, nakalimutan ko. Unang araw na Ramadan. So nandito tayo ngayon sa yung malaking lobo na malapit dito sa amin. Kaya pala ito ay merong advertisement. Ginawa nilang advertisement yung lobo. At ganito pala ginagawa yon. May umaakyat na mga tao na naglalagay ng sticker. Nakita ko. So tingnan natin. Ayun oh. May mga taong naglalagay ng sticker. Wow. Ganito pala yon. Ang galing din ng lobo na to, no? Naisip yung advertisement.
Oh, may mga umaakyat na tao para lagyan ng sticker na advertisement. Ayan oh. Mukhang nakakatakot yun ah. Parang hindi ko kaya yung ganun trabaho. Okay guys, eto ako ngayon, papasok ng trabaho. Hindi nga ako natuloy kasi walang masakyang bus papuntang Dubai, walang transportasyon papuntang Dubai. Kaya tinawagan ko yung amo ko para ipaalam sa kanya na hindi na ako papasok at mag-ano na lang ako, pending off o come off. At eto, tiningnan ko yung sitwasyon dito sa paligid namin kung bakit walang bus, kung bakit traffic, sobrang traffic. Eh, gawa ng baha pa rin dito sa Sharjah, sobrang baha. As in parang naging ilog o lawa. <laughs> Kita nyo naman yung subway, punong-puno yung subway. Naging parang swimming pool. Imagine that. Imagine niyo yun, yung dating subway na dinadaanan ko na puno. Grabe. So paano, lakad-lakad muna ako dito. Maghahanap ako ng kakainan kaso Ramadan. Tahimik naman dito sa park. Walang katao-tao. Unang araw ng Ramadan. Yung ibang restaurant talagang sarado sila. Siguro mamaya pa sila magbubukas sa iftar. Iftar mga alas 6, alas 7, ganyan. Sarado sila pero bukas sila for take out. For take out lang. Ang totally bukas nila mga alas 6 o alas 7 ng gabi sa iftar na nila. So ibig sabihin ng iftar, tapos na yung pag-aayuno. Pwede nang kumain yung mga Muslim pag iftar. Tingnan natin tong view, ang ganda kasi. Yan oh. Wow. Ganda talaga dito sa Madyas. Tandaan yung islang yon, napuntahan na natin yon sa loob. Buti ito hindi umapaw, pero oh, punong-puno oh. Malapit nang umapaw. Kung umapaw yan, nako, mas malaking problema. Alright.
What's up is down, what's left is right.
Okay guys, nandito na ako sa bahay. Bumili ako ng uulamin ko ngayon, isda, tulingan. Bale, isasaing ko na lang to, sinaing na tulingan. Tapos ngayon, yung niluto ko kanina na tuna at saka itlog, yun yung kakainin ko ngayon. So itong tulingan, sinaing bukas or mamaya. So paano, see you na lang next time. Magluluto muna ako ng sinaing na tulingan. Bye! So hugasan nyo muna yung tulingan para malinis.
Tapos pipigain nyo siya. Ano to? Kailangan ganito siya. Piga. Tapos lalagyan nyo ng asin. Kailangan may asin siya. So lahat ng isda pipigain nyo, tapos lalagyan nyo ng asin. So basically, ang inilalagay ko lang sa sinaing na tulingan ay luya, bawang, tsaka sibuyas. Ang alam ko yung iba hindi na naglalagay ng sibuyas. Pero ako, nilagyan ko na rin ng sibuyas. Sayang din yung health benefits niyan. Sabi nila pampapogi raw yan o pampaganda kung sa babae. Tapos hindi ko na rin na inalisan ng balat yung luya. Kasi pampapogi rin daw yan at pampaganda ng boses. Tapos suka. Yan lang. Suka, tubig, tapos to. Yan lang yung nilalagay ko sa sinaing na tulingan. So salang na natin. So lagyan nyo sa ilalim ng luya para lumasa. Yan. So luya, sibuyas, bawang sa ilalim. Tapos isda, tapos luyang bawang sibuyas ulit sa ibabaw. Ayan. Salan-salan natin to. Okay, so lalagyan na natin yan ng tubig at saka suka. Tubig. Suka. Yung natirang luya, sibuyas. Okay. So na yan. Sasalang na natin sa apoy. Alright, so pakuluan lang natin siya. So maximum heat. Tapos after 15 minutes, gawin yung medium heat. Then after 15 minutes ulit, gawin yung low heat. So mula low heat, 30 minutes o 1 hour, pakuluan nyo. Okay na yan. So mamaya. Okay, pagkatapos ng 30 minutes, ito na yung itsura niya. Mas maganda at mas masarap to kung may belly o yung taba ng baboy. Kaso hindi na ako bumili kasi walang baboy dito sa Sharjah. Pupunta pa ako ng Dubai. Okay, luto na yung ating tulingan. Bye guys!